Ang mother ninyo, sabi ninyo, O F W na kararating pa lang?
Yes po.
Nung pagdating niya galing sa ibang bansa, nakasama niyo po po siya o hindi na?
Hindi na po. Lumabas siya ng kusa. Tapos taga-agency po, sabi, "Sir, magkita tayo sa Airport Terminal three alas kwatro."
Okay.
Dumating sa alas singko. Yung asawa ko, pagpasok namin doon, kasi doon ako nakaparada sa parking. Pagpasok namin, yung asawa ko sa lisi. Palabas siya, kami papasok. Kasi dumating yung agency, taga-agency alas singko na po.
Alas singko na.
Late na po talaga.
Ng hapon.
Pero na-verify naman ninyo na talagang dumating ang iyong ina.
Opo, na-verified ko po, nakita ko po doon sa C C T V.
Inano
Kaninong C C T V? Ng
sa
Sa airport po.
airport yun? O kaya pinakita sa inyo ng mga
Airport Police.
Opo.
otoridad doon sa airport.
Oo.
Tapos, uh, ano, siyempre pinagbigay alam na ninyo sa pulis ng airport, ano?
Opo.
Yes po.
Nag-imbestiga naman pala sila.
Opo.
Ano po ang ano, resulta ng investigasyon nila?
Na katunayan na dumating na po yung asawa ko po. Pero naglakad yung asawa ko, una huminto siya. Paghinto niya, nakita sa C C T V, tumawid siya sa kabila hanggang doon sa parking, hanggang doon sa Andrews Avenue.
Mm-hmm.
Lumabas siya. Tapos ngayon, sir, sumakay yata ng ano, jeep o taxi. Tapos ngayon, wala na sa sarili. Ay, yung bagis niya, iniwan na sa airport, na sa airport ngayon eh. Hindi di bibigay yung bagis niya. Wala na sa, sa sarili po, yung asawa ko. Kasi na, na-trauma doon sa Riyadh po, sa Saudi.
What? Paano nyo nalaman na wala na siya sa sarili or may mental issues ito?
Magaganon na sa akin pag tinatawagan, saka di sumasagot sa akin, ikukulong ako. Sabi kong alam mo, kung ikukulong ka, hindi ka dalhin sa accommodation, dadalhin ka sa police station. Tatagan mo yung ano mo, sarili mo kasi nagpabili na kong ticket. Kasi tinawagan ako ng agency, sir, na mag-produce ka. Kung gusto mo makauwi asawa mo, mag-produce kayo ng pamasahe. Ginawa ko po, naghanap no, ilang araw ko naghanap ng pera, ay wala talaga makuha. Di nagbinta ko ng lote doon sa Mindanao. Ang masama ngayon, asan yung asawa ko? Na sa akin, sabi nila, labas na kami dyan, na pinauwi na nila. Ikaw, anong pinauwi nyo?
Sino ang nag-iimbestiga ngayon doon sa pagkawala? Sabi mo, hindi nila nire-release yung bagahe, no?
Airport police, saka lo, palabas na kasi hindi na nila sakop yung Andrews Avenue.
Airport police.
Kailan doon na naman mag-imbestiga dahil ang, ang sakop nila sa C C T V nila, backtracking, sa loob lang ng airport.
Okay?
Paglabas, wala na, labas na sila.
So, kanino kayo pinasa?
Doon sa police sa Andrews Avenue.
Pumunta naman kayo doon.
Opo, tapos nagpa-blatter din ako sa amin sa Cainta kanina. May blatter ako sa Cainta.
Okay. Meron naman pala ritong ano, no, alarm report on missing person.
Opo.
Ito ba ay binigay sa inyo ng pulis?
Yung binigay na po na sa kapatid ko, yung kapatid din niya mismo. Tapos ganito sir, ang nangyari ngayon sir, katatawag lang ng kapatid niya. Nandun sa Taguig.
Uh, magandang hapon po sa inyo, Sargento Maramat.
Ah, magandang hapon din sa'yo, attorney.
Unang-una po, ano, nagpapasalamat po kami sa inyo sa Sa pagkaka, andyan na po sa inyong uh, kustodiya itong nawawalang si Nicy Mondiharbede, ano po, nagpapasalamat po.
Opo.
Sir, bigyan niyo nga po kami ng konting insight kung paano po siya napunta dyan sa inyo.
Opo, sir. Bali, uh, apan naka-duty kami po dito, sir, sa may Sampaguita Bridge, tapat po ng Hotel one oh one. Ah, nakita namin po siya, sir, na palakad-lakad na marumi na po yung damit, tapos yung kasuotan niya, sir. Tapos tinanong, tinanong ko po na kung saan po galing yun nga, sir, galing daw po siya ng Saudi. Ah, wala daw po siyang mga damit, limang araw na po dito sa B G C na paikot-ikot. Yun po yung tinanong namin and then dinala ko po dito sa amin, sir, sa opisina, dito sa block namin, sir. Tapos yun po, sir, ah, pinabinigyan namin ng pagkain at saka tubig, sir, para yun, kinausap namin ng maayos, sir.
Ayun. O sige, maraming salamat po. Nicy, kamusta ka naman?
Hindi, okay po.
Sige, gagawa kami ng paraan, ano, makikiusap kami dyan sa police station para isagawa yung nararapat.
Hindi, okay.
Unang-una, kailangan muna namin ma-assess o kailangan ma-assess muna ang kalagayan mo.
Sige po.
Kung kailangan ka ipadala sa ospital, papadala ka sa ospital at susundan ka na dyan nila Presi at nila Romy.
Ha?
Pasasamahan po namin sila, ma'am.
Oh, sige po, sir.
Okay.
Attorney Sherilyn, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon, attorney.
Nakalabas na airport at nagpagala-gala at nakita na po ngayon, nandoon na po sa police station.
Opo.
Tapos ang isang concern din po eh, yung mga reklamo ng mga kamag-anak tungkol dun sa recruitment agency na ang sabi po namin, eh, i- i-refer namin sa inyo po para makapag-conduct kayo ng investigasyon. Ano po, Attorney Sherilyn Malonzo?
Opo, opo. Ah, definitely po. Actually, in-email po namin yung ah, agency ngayon at tomorrow po tatawagan namin sila, no? Para po ah, makapag-explain sila kung bakit ah, ah, pagka, at hindi nila nasundo. Kasi po, ang according sa fact po, parang nahuli yung sumundo. Pero just the same, dapat po, trinace po nila. Ah, kung nakarating na ba to sa bahay, kasama na ba ng kamag-anak? Ay, eh, kaso mukhang pinabayaan nila, no? Kaya ang ating O F W si Nice ay ah, natagpuan na pagala-gala no naman.
Attorney, opo, ay yun nga po ang dapat na iwasan, ano? Kung alam na nila na darating itong O F W natin, eh dapat maaga pa lang, nandoon na sila sa airport para nasa lubong po nila. Eh nangyari po, nakita po sa C C T V ng airport, eh nung lumabas po si uh, Ma'am Nicy, wala pa pong sumalubong sa kanya. Kaya yan po ang nangyari ngayon.
Definitely po, no? Ah, yung pananagutan po ng agency po, i-refer po natin to sa D M W po, no? Para maimbestigahan. Meron naman po tayo doong ah, isang opisina po sa D M W kung saan po yung kamag-anak po, no, kung wala pa po sa ah, tamang kalusugan po si Nice ay pwede po na mai-represent po nila para at least po maikwento doon at makapag-file po ng nararapat na complaint. But of course, bibigyan din naman natin ng due process yung agency, no?
Opo.
And then, ah, dapat makipag-coordinate din po sila sa kamag-anak po ni Nice at ni Nice din po mismo. So titingnan din po natin kung ano po yung action din o tulong po na gagawin din nil- nila po. As to the part naman po ng ah, O W A, ah, of course po, no, ah, eto titingnan po namin kung asan siya. So right now po, tatanungin ko rin po kung meron pong tao sa R A D, no, na pwedeng tumulong sa kanya.
Attorney Malonzo, baka pwede rin po natin paimbestigahan din po yung sa agency, yung sa pag-shoulder sa O F W natin ng ah, ticket sa family.
Oh,
Ah,
Opo.
so pinashoulder pa sa kamag-anak
yeah.
Yes po.
yung ano?
Opo, opo.
Opo, ang bumili...
Oh my God.
Ah,
thirty, thirty, thirty-four thousand.
Sige po, definitely po may kakaraping disciplinary action to.
Ah, nagbenta pa yata kayo ng gamit, no?
Nagbinda, lote, lote po, lupa.
Ng lupa. Ah, Attorney Malonzo, nagbenta pa, nagbenta pa po
Sa Mindanao.
Tsaka, tsaka Ma'am Shari, Ma'am Shari, babawiin natin yung pinambayad nila
sila ng lupa para lang. Opo. Ayun.
Bininta ko po lote sa Mindanao para lang, kasi wala akong pera dito.
ng airplane ticket. Ang gagawin po muna is isesena, isesena po natin dito sa, sa O W A.
Okay. Sir.
So, ipapatawag po namin yung agency then ibigay nyo lang yung number po ng kamag-anak para at least po pagpunta po nila dito sa O W A, kung pwede na silang pumunta po bukas at ma-schedule po natin sa Seno or kahit po sa Monday. So kung kailan po sila available po, let me know lang po para ma-coordinate ko po sa aming legal po.
Ayun.
narinig naman po ninyo kay uh, Attorney Sherilyn Malonzo na mababawi po ninyo yung halaga na yon.
Maraming salamat.
Thank you very much po.
Yes po.
Asamahan po namin sila sa tanggapan niyo din, Attorney Shetz. Thank you very much po.
Okay, sige po.
Ayan.
Maraming salamat din po.
Salamat.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal, dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan.
Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. Nang dahil sa'yo maraming mga taong bumait, marami ang natutong pag napulot dapat ibalik. May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi, binigyan ng pag-asa na
Kasama na po natin dito sa studio si Ma'am Nice Simon de Harbede. Sinundo natin siya sa Taguig P N P. Ngayon lang, attorney. No? At uh, good news po na magkakasama na ulit sila.
Kami po ay natutuwa at kayo po ay nandiyan na po sa piling ng inyong mga asawa at anak. Ano po?
Ano po ba yung huling uh, pagkakaalala niyo, ma'am, bago po ito mangyari sa inyo?
Nung dumating po ako sa airport, paglabas po ng gate sa airport, pag nakakarinig po ako ng wangwang ng pulis, natatakot po talaga ako.
Opo.
Hmm, para nagkaroon kayo ng...
Opo.
Parang akong may phobia, parang ganon.
Opo. Two months pa lang po kayo sa abroad.
Opo.
Ah, napakaikli po. Ay, hindi ho ba maganda ang sitwasyon ninyo?
Mabait naman po amo ko doon.
Ano po?
Ako lang po ang may problema.
Bakit po? Parang na-homesick kayo po? O
Yun po, homesick. Hindi ako nakaka-focus sa trabaho po.
bakit po? Dahil na, sa tingin nyo, hindi, hindi kayo sanay na mawalay sa pamilya ninyo?
Parang ganon po nangyari sa akin.
Opo. So, hindi po kayo ready na magtrabaho abroad o mapahiwalay sa inyong pamilya.
Mm, parang hindi talaga pwede po.
Hi- Hindi naman po tayo physical na, na naabuso, hindi po kayo sinasaktan, mababait naman po ang...
Hindi. Hindi po. Mabait po sila sa akin.
Okay.
After po nun, ma'am, ano pa po yung naalala niyo pa po? Paglabas niyo po ng airport, wala na talaga, ma'am.
Ano po, may Philippine money akong two fifty.
Opo.
Sumakay ako ng taxi. Tapos bumaba.
Saan po kayo bumaba, ma'am? Hindi niyo na po, ma'am.
Hindi ko po matandaan kung saan yun.
Hmm.
Pero yung sinabi niyo po sa taxi driver, ano po yung lokasyon na sinabi niyo po sa taxi driver?
Patay mo.
Sabi ko, M R T ba yun? M R T.
Okay, and then hindi niyo na maalala after po nun? Wala na po kayo naalala?
Yun, nung naubos yung pera ko, palakad-lakad na lang ako.
Sino po ba ang inaasahan ninyo na susundo sa inyo nung araw na yon? Alam po ni Sir Romy, nandun po kayo no, Sir Romy.
Opo, alas tres media pa lang, nandun na kami sa airport. Usapan namin doon sa taga-agency, alas kwatro, dumating sa alas singko na po.
Anong terminal?
Terminal three po.
Eh marami pong pinto itong...
Dalawa, ito local, ito yung international. Kasi sa kaliwa ang international, suma, humalo sa doon sa local po.
Mm-hmm.
Kaya doon siya nakalabas.
Doon siya nakalabas, so nakaalpas sa inyo.
Opo. Kalpa sa amin. Kasi ang inabangan namin lahat, yung mga anak niya, limang anak niya, doon sa arrival ng international.
Ma'am Nicey, uh, nung lumabas kayo, siyempre wala kayo nakita. Di sana humingi kayo ng tulong kanino man o ano. Ba't nagpatuloy po kayo naglakad? Meron ho bang kumausap sa inyo?
Wala naman po. Ang tumawag lang po sa akin, si Ma'am Gretchen yung sa agency.
Opo.
Ang sabi po niya, sunduin ka ng mga anak mo at saka asawa dyan, huwag kang umalis.
Tapos, sino ang hunang nakausap ninyo paglabas nyo sa airport?
Si Ma'am Gretchen po.
So may telepono siya.
Opo.
Hawak pa niya. Sa labas na na naabot.
Saan na-snatch yung telepono mo?
Hindi ko matandaan po anong lugar yun.
Nung nasa airport kayo, nakita nyo ba yung agency?
Oo, kasama na namin pati pagreklamo doon, tiningnan yung C C T V, pinaano yung lahat ng exit, saan siya dumaan. Nakita naman doon sa ano eh.
Siya, kayo po nakita sa B G C. Paano po kayo nakarating doon? Naglakad-lakad lang po tayo?
Opo, naglakad-lakad lang ako.
Hmm.
Nabasa na po ako ng ulan.
Tapos wala, wala na ho kayong kain.
Natuyo, wala ra, wala po.
O, so, disoriented na po. Hindi man lang po kayo humingi ng tulong sa pulis. Paliwanag nyo na nawawala kayo.
Hindi po, ano, sa mga karinderya po nanghihingi ako.
Basta nagpalakad-lakad lang po tayo ng pagkain.
Opo.
Ito po, napakaganda po nangyari sa araw natin na yon. Blessing po ito.
Oh, totoo po yan, attorney.
At, uh,
Blessing talaga kasi ang tagal na namin sila inantay. Masaya kami. Tuwan-tuwa kami kasi parating na. Yun ang nangyari.
at ipagpapatuloy natin, ano, tutulungan po namin kayo. Ang next step po natin, punta na po tayo sa O W A. Para ho sa mga benepisyo, kung ano man, pa dun sa refund ng mga ginastos ninyo ay maisagawa na po.
Maraming salamat, attorney, kung ano mangyari po.
Okay.
Salamat po.
Welcome back, Nicey. Kami natutuwa at nasa mabuting kalagayan ka. Oh, anyway, pero kailangan magpatingin ka pa rin, magpa-medical examination ka pa rin.
Maraming salamat po.
Kasi kailangan nyo ng O W A eh.
Okay po.
Bago malinis yung mga papeles natin sa O W A, eh yan, isasagawa nila yon. Opo.
Okay.
Huwag ka na mag-abroad, Mais. Ayaw ko na na umalis ka pa kasi hindi mo kaya mag-abroad.
<laughs>
At saka, alagaan mo lang yung mga anak natin kasi apat yung college natin, isa yung grade four. Kaya hindi ko na ito paalisin.
Nice.
Ngayon na nakita na siya, dahil sa hirap po na paghanap sa kanya, hindi ko na to pakawalan.
Mm.
Yung.
Masaya po ako kasi nakita na po siya. Tsaka pwede na po siya mapagamot.
Thank you very much, attorney.
Mar- maraming, maraming maraming sa salamat,
Okay.
Opo.
attorney. Sa, Ma'am Shari, maraming salamat, ma'am.
Uh, opo.